Hello mga pards, ngayon po meron po tayong gagawin ngayon na isang electric fan. Ang naging problema po nito mga pards, ang sabi ng may-ari, maingay daw pagka po umiikot. Ayan, panoorin niyo po yung ating video mga pards para po kung sakali man po magkaganito yung inyong electric fan na maingay kapag umiikot, eh makakuha po kayo ng idea. Marami pa po tayong mga i-upload na video mga pards tungkol sa pagre-repair ng mga appliances natin sa bahay. So ayan mga pards, at ayusin lang po natin yung ating camera para po maipaliwanag ko po sa inyo mabuti. Ngayon mga pards, ito po yung ating gagamitin na multimeter. Ako po kasi mga pards, pagka po gumagamit ako ng multimeter, sineset ko po sa times 10 or times 1. Sa pagkakataong ito mga pards, palagi po akong nakaset sa times 10. Ayan. Dahil doon po ako nasanay. Kayo po, kung saan po kayo nasanay or kung saan nyo po kabisado, doon po kayo magseset. So kanya-kanya po tayong pamamaraan sa pagre-repair mga pards. Basta ang mahalaga, tayo po madiskarte. Eka nga, yung may sarili po tayong diskarte sa pagre-repair. So para po tayo makakuha ng mga diskarte, syempre kailangan na makapanood tayo ng mga video na katulad ng ganito, yung mga tutorial sa pagre-repair. Ayan. Tulad ng ating ginagawa. So ayusin ko lang po mga pards yung ating table. Ayan. So ito mga pards yung ating mga gagawin pa. Ayan o. Kaya nga sabi ko sa inyo mga pards, mag-subscribe na po kayo sa ating YouTube channel. Marami pa po akong i-upload na video mga pards. Ayan o. Tulad niyan, yung dryer sumabog. At ito mga pards, ito yung electric fan na para siyang ano, touchscreen, no? May mga ano siya, may mga pindutan po siya na hindi po katulad ng ating ganito, mga manual. Ayan mga pards, gagawin pa rin po natin yan at i-upload din po natin yan sa ating YouTube channel. Ayan mga pards, yung aking shop. So pasensya na po kayo, medyo makalat. Ayan. At siyempre, inuuna po natin yung ating mga dapat unahin. Tulad po nito, pinagawa po sa atin ng ating customer. Sabi po kasi gagamitin to kaagad. Kaya kinakailangan po magawa po natin. At naisip ko pong i-upload dito sa aking YouTube channel para po makakuha po kayo ng idea. Ngayon mga pards, ang gagawin natin, itetest po natin dito sa kanyang pinakasaksakan. Ayan. Tingnan natin kung buo po yung makina mga pards.
Ayan, meron po tayong nakukuha mga parts. Kitang-kita nyo po. Ayan. Ako po kasi kabisado ko na po yung palo na buo at yung palo na sira. Yun po yung inyong kakabisaduhin at ituturo ko rin po sa inyo yan balang araw. Kaya dapat lagi po kayo nakasubaybay sa ating video. Eh kako nga. Ngayon mga parts, tanggalin po natin yung ating cover. At alamin po natin kung bakit po ito maingay pag umiikot. Yan, para daw pong helicopter ang sabi ng may-ari. Talagang maingay. Pero umiikot po siya, kaya lang maingay. Hindi po siya makatulog, para daw masisira. Kaya bago pa lumala yung kanyang electric fan, bago pa masira ng tuluyan, eh dinala na po sa atin itong makina. Baka mamaya kasi masunog ito. Mapalaki pa raw ang kanyang gastos. Kaya dinala na po dito sa atin. Ayan mga parts, ilapit ko lang po yung ating camera. Ngayon mga parts, isaksak po natin sa kuryente. Ayan. At pakinggan nyo pong mabuti mga parts yung ingay na sinasabi ng ating customer. Ayan mga parts, isasaksak ko na at pipindutin ko na mga parts sa number 1.
So ayan mga pards, set po na sa number 1.
O ayan mga parts, kapansin-pansin nyo po yung ingay na ating nadidinig. Ayan, naka-unplug na po yan, nakatanggal na po sa saksakan mga parts. Ngayon mga parts, ituturo ko po sa inyo kung bakit po ito maingay at kung ano yung ating ayusin dito. Ayan. Buksan po natin. Tanggalin po natin yung ating tornilyo dito sa ating makina ng ating electric fan mga parts. Kapansin-pansin nyo po mga parts, yung kanyang shafting maluwag pong iikot. To, alisin po muna natin dito sa ilalim yung pinagkakawitan ng gearbox. Ayan, para po hindi masira yung ating gearbox at hindi maputol. Kasi plastic lang po yung laman loob ng ating gearbox. Ito. Kaya yun po yung unang yung alisin. Saka po tayo magpipihit ng tornilyo dito sa ating makina. Ayan mga pards, sabi ko nga po sa inyo yung pagre-repair ng electric fan, eh hindi basta-basta ha mga pards. Kinakailangan talaga na makapanood ka ng video na ganito para pagka ikaw eh nasabak na sa ganitong trabaho, meron ka ng idea mga pards.
Ayan mga pards, dahan-dahan lang po kayo sa pagpihit ng ating tornilyo. Baka po mamaya dumaplis, matuldukan nyo yung pinaka-rewind ng ating makina. Kaya ingat-ingat lang mga pards sa pagpihit. Yun po yung inyong gagawin at inyong iisipin. Ayan mga pards, ito na. Bubuksan ko na mga pards. At ituturo ko po sa inyo kung ano po yung maingay na ating nadidinig. Kung ano po yung salarin. Mga pards. Ayan, medyo maingat lang kayo at dahan-dahan lang mga pards. Hindi naman nakukuha sa madali ang trabaho yan. Ayan mga pards, kitang-kita nyo po mga pards yung kanyang rotor. Ayan o. Ayan o, yung rotor niya may guhit na itim. Ibig sabihin nun mga pards, yung pinaka-rotor niya dito sa yan, sa may guhit na itim na yan, sumasayad po yan. Ayan o. Sumasayad po dito sa ating stator ng ating windings. Ayan o. Ibig sabihin niya, kalog po yung kanyang bushing dito sa pagitan ng ating gearbox sa dulo. Kaya po sumasayad yung ating rotor. Yan po yung nagiging sanhi ng pag-ingay ng ating electric fan. Pagka po nagtagal mga pards, ang mangyayari po dyan, mag-iinit na po yung ating stator at yung ating windings eh talagang masusunog na kung ito po ay walang thermal fuse. Sa pagkakataong ito, may thermal fuse po ito. Ayan o. Ayan o, may thermal fuse yan mga pards. Kaya hindi po agad-agad masusunog yan. Yun ang mainam kapag may thermal fuse ang inyong electric fan. Kung sakali man magkaganito yung problema. Ayan o, yung sumasayad yung kanyang rotor doon sa kanyang stator. At sana mga pards, nakakuha po kayo ng idea sa pagre-repair ng ganitong electric fan. Madali lang po ito. Basta po nasusubaybayan nyo po yung ating mga video tungkol sa pagre-repair ng mga ganitong gamit sa bahay. At tuwang-tuwa po yung may-ari mga pards. Tinuro ko po sa kanya yung dahilan ng pag-ingay ng kanyang electric fan. Ito po yung may-ari oh. Ayan oh, nanonood po sa atin. <laughs> Nakita nyo mga pards. <laughs> Nahiya pa. O sige mga pards, marami po salamat.